Hello, pangalan ko po is Raven Del Mundo. I'm the owner of Master J here in GenSan. Nandito po ako ngayon sa AWSA. Kasama ko po si Sir Benjie. Sobrang nagpapasalamat po ako kasi since 2014 po, eh, dahil po sa kanila kaya po ako nagkalisensya. Maraming maraming salamat po sa AWSA, lalo na kay Sir Benjie. Kung gusto niyo po magkalisensya sa DOH, punta lang po kayo or contact niyo lang po si Sir Benjie kasi siya na po bahala sa lahat. Sobrang ganda po pag sila po nagturo. Talagang pasado po talaga kayo. Kaya yun lang po. Kung gusto niyo rin po pumunta sa aming spa dito sa Master J, punta lang po kayo dito sa GenSan. Yun lang po. Maraming salamat.
Anong ino-offer nyo sa
Offer po namin is pure reflex po. Pure reflexology po ang aming massage.
Mm.
Kaya,
And then you intend to do it franchise, no? Parang
yes po, sa mga gusto rin po, puhon, pwede po kami magpa-franchise.
and then naka-t-shirt ka pala ng AWSA.
Yes po!
<laughs>
<laughs> AWSA since 2014, solid.
Okay.
<laughs> Yan po.
Sige.
Thank you!